One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Friday. So, sabi nga ganon, thanks God it's Friday. Kaya naman, syempre, yung mga kaibigan natin na busy sa trabaho, ayon, tuwan-tuwa sila dahil makakapagpahinga na sila bukas ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre. Gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. At saka syempre sa mga bago nating subscribers. Hello sa inyong lahat! So maraming salamat sa pagpili ninyo, syempre, na isubscribe ang channel ng Mama Sam Vlog. At hindi lang yan, sa mga makasolid talaga na makamama Sam dyan na sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming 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 salamat po sa inyong lahat. Kaya naman ngayong araw na to, syempre marami akong hatid na chika sa inyo. My gosh, na talaga naman sisiguraduhin kong magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa una natin chika, ito nga pasabog dahil si Engfa Waraha ay pupunta sa Cannes Festival sa 13 to 17 of May 2025. O, di ba? Ang bongga para rumampa sa France, para sa Cannes Festival. Hindi naman ako magtataka kung bakit may imbitahan dyan si Engfa, ha? Dahil, syempre, may movie siya nung last year na talagang, oh my gosh, sabi ko nga kay Engfa yung nagkausap kami, alam mo, napanood ko yung movie mo, grabe ha, ang galing mo doon. <laughs> Ganun talaga yung pagkakasabi ko. Tapos sabi niya, thank you naman nagustuhan mo, di ba? So, yun. So, ang sarap lang din ng feeling na, alam mo yung star dun sa movie ay nakausap mo siya, naibigay mo sa kanya yung pag-congratulate mo. Ayun, ang sarap talaga ng feeling. And then, feeling ko mananalo dito si Engfa. Di ba sinabi ko naman sa inyo yung napanood ko yung movie, my gosh, she's, ano, talagang good actress talaga siya. Ang galing, galing, galing niya doon. And then, Feeling ko mabibigyan talaga siya ng magandang spotlight. Tapos sabi niya sa akin, may bago akong movie, sana mapanood ninyo. So, hindi ko pa nakikita. Parang hindi naman yata nag-click. <laughs> Charot. So, yan. Pero congratulations kay Engfa dahil ayun nga. So, napasama siya sa movie na yan. Ayun yung may durian, na binato siya ng durian sa mukha. At nakakaloka yung movie na yan. Dahil yan sa, ang istorya niyan ay kasapangan sa pera <laughs> at sa mana. <laughs> Ganon. And then, magaling ang ipinakita niya dong acting. Tapos yung pangalawang movie niya, hindi ko alam kung na-release na ba. Sabi niya kasi sa akin nung Miss Grand. Sabi niya, malapit na ipalabas yung pangalawa kong movie. Eh parang hindi naman napag-usapan. <laughs> Charot. Pero good luck and congratulations para sa kanyang Cannes red carpet sa magaganap nga sa France. O, di ba? So, yan. Nako, si Engfa layo na narating. Dati ay sayaw-sayaw lang yan dyan sa ano, sa tawag dito, sa Miss Grand, di ba? Tapos ngayon, ayun, isa na siyang magaling na best actress. At good luck. And then, para naman sa sumunod natin, chika, ito, syempre para sa mga Katoliko, congratulations. So, nangilabot ako ng bonggang-bongga. Dahil syempre may bago na tayong Santo Papa. Ito ay si Pope Leo. Si Robert Francis Prevost. Ayun, ang bagong Santo Papa natin. Ay natutuwa ako dahil ayan na, para sa mga Katoliko na katulad ko, isa tong ano eh, sana kasi may nababasa ako sa mga social media, first runner-up lang si ano, si Tagle, mga ganon. Wag naman po natin paglaruan ang ating Santo Papa. At kahit yung mga ano, mga pari sa iba't ibang lugar, wag po natin silang gawing katatawanan. Hindi po siya joke. Hindi siya magandang joke sa atin. Sana respeto. Alam niyo yun, sa mga nagpo-post ng ganito sa social media na alam mo yon na mga pinaglaruan ng mga ibang page. Huwag niyo na pong, alam niyo nang mali, huwag niyo nang gawin. Huwag niyo nang i-post. Alam po natin kung ano yung tama at mali. At sana po yung mga mali, huwag na natin gawin. Kasi para lang sa ikakadami ng mga likes natin sa social media ay hindi naman po tama yun. Respetohin natin pagdating sa Panginoon, pagdating sa Diyos, pagdating kay Jesus, oho, respetohin natin yung mga bagay-bagay na to at hindi to pinaglalaruan at hindi mo kailangan ipinopost. Ang panalangin po natin ay nanggagaling yan sa puso.
Yung respeto natin sa Katoliko ay nanggagaling yan sa puso. So, kung alam mong mali, huwag nang paglaruan. Dahil hindi tama. Kung hindi ka man Katoliko, respeto na lang po. Ayun yung aking hiling. And then, congratulations sa ating mga Pilipinong Katoliko dahil meron na tayong bagong Santo Papa at ikinagagalak ng puso ko na sana ito ay maano, kumbaga parang mas mapalawak pa ng Katoliko ang pananampalataya, di ba, natin sa Diyos. Yon. Sana mas matulungan niya pa yung mga Katoliko na nawawala ng tiwala at saka yung mga ibang tao na hindi naniniwala. So, yan. And good luck and God bless sa atin lahat. Huwag naman po natin paglaruan. Hindi po to joke. Yan. So, yon. So, yung last time, nakita ko siya sa Thailand. Sobrang nangilabot ako yung nakita ko siya. Ang layo-layo niya sa akin, pero ramdam ko na napakaswerte ko. Nakita ko ang Santo Papa and I hope na sana dumating din talaga yung time na makita ko ang bagong Santo Papa. So, yon. Bilang Katoliko, di ba? So, yan. Para naman sa sumunod natin, chika. Oh, ayun nga, CJ Opiaza, nagpaplano ba sumali sa Miss Universe Philippines? Tingin mo, Mama Sam, kung sasali siya, mananalo kaya siya? Magaling si CJ Opiaza bilang isang kandidata ng Miss Grand at kahit nag-first runner-up siya sa Miss Grand International, nakita natin kung paano niya in-embrace ang isang pagiging Miss Grand. Di ba? Sabi ko nga sa mga sasali sa Miss Grand, dapat ayan yung pag-aralan ninyo, matutunan ninyo na kahit hindi kayo nag-title, lalo na yung mga lalaban pa lang, dapat ngayon pa lang paandar na kayo sa social media. Kasi alam naman natin ang Miss Grand is all about social media, di ba? And then, ayun yung isa sa mga hinangaan ko kay CJ Opiaza. Kung plano niya sumali sa Miss Universe Philippines, hindi ko sigurado kung mananalo siya Miss Universe Philippines title holder. Pero pwede din naman maging Miss Supranational, mga ganon. But kung akong tatanungin mo, sa akin lang ha, siguro much better na hindi na siya sumali. So, manatili na siyang Miss Grand Philippines ng ating bansa. Kasi pag sumali siya ng iba, mag-iiba, di ba? So, hindi na naman natin sigurado kung magta-title ba or hindi. Swerte kung title. Kung hindi naman, ay wala tayong magagawa. So, pakiramdaman niya yun. Pakiramdaman niya ng maigi na kapag sumali ba siya dito, magta-title ba siya. Huwag siya magpadala doon sa push ng mga tao kasi siya naman yung gagastos, siya <laughs> naman yung nakakaalam niyan. So, better na pakiramdaman niya ng maigi.
Di ba? Bago siya mag-join. Kasi mahirap. So ako, kung ako tatanungin nyo, mas gusto kong manatili siyang Miss Grand Philippines and Miss Grand First Runner-Up. Katulad ni Nicole Cordobes at saka syempre ni Samantha Bernardo na nananatiling Miss Grand First Runner-Up. Di ba? So, yon. So, good luck! So, alamin natin in the future kung may plano nga bang sumali ang isang CJ Opiaza at abangan natin kung ano ang magiging eksena niya. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, Miss Ifugao. Tingin mo, Mama Sam, dapat nga bang magbalik sa pageant? Magandang ipinakita ni Miss Ifugao sa competition ng Miss Universe Philippines. Di ba naka-top, ano siya, naka-top, hindi ko alam kung umabot siya sa top 12, wala niya, top 24. So, ibig sabihin, konting development pa. But natutuwa ako at gusto ko siyang sumali uli. Siguro kung hindi man Miss Universe Philippines, baka pwede siya sa Miss, ano, tawag dito, Miss World Philippines, di ba? So, pwede kasi may ganda at matangkad. So, why not? <laughs> Try niya, di ba? So, alam naman natin ang Miss World, ang hinahanap nila yung mga ganyang beauty. Malay mo, siya ang maggumawa ng history sa ating bansa. Why not, di ba? So, yon. So, gusto ko siyang sumali ng Miss World or Miss Universe Philippines. Pwede siyang magbalik. Pero sana sa pagbabalik niya, mas stronger na siya, no? So, good luck. Si Valerie to, di ba? Ayun, good luck kay Valerie. And then, para naman sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ito nga, usap-usapan sa social media. Unfollow daw ni Chelsea Manalo sina Michelle Dee at Ahtisa Manalo. Ano ang opinion mo dito? Mali ba to? Well, ang masasabi ko dyan ay walang mali dahil ayun yung gusto niya at buhay niya yon. Kung totoong in-unfollow niya yan, hindi naman natin una sigurado kung finollow ba niya talaga. Pangalawa, kung in-unfollow niya yan is decision niya yun. Oo. At wala naman akong nakikitang mali kasi hindi naman to ang sukatan ng pagiging friendship nila, di ba? Na halimbawa, close siya kay Ahtisa Manalo, gusto niya si Ahtisa Manalo, hindi porket hindi kita finollow sa Instagram mo ay hindi na tayo friends, <laughs> di ba? So, I think may mga dahilan yung mga bagay-bagay na yan. And then, wag natin masyadong seryosohin. <laughs> Kasi ang bawat tao naman, meron sarili namang silang pananaw at opinion sa mga gusto nilang mangyari sa mga buhay nila. At hindi natin nasasaklawan yan. Unfair naman tayo kay Chelsea Manalo na bubungangaan natin siya dahil lang hindi niya finollow si Ahtisa at saka si Michelle Dee. Unfair naman kay Chelsea Manalo kung dahil dyan i-judge natin siya, di ba? Siguro mas maganda na intindihin natin kung ano man yung dahilan niya at kung Ano man yon, kung totoo man yon or ayun man yung dahilan niya, eh, let be <laughs> up to her, <laughs> di ba? Kasi wala namang masama sa ginawa niya. So, nandoon lang sa part na siguro na-offend lang yung iba or parang, oo nga, hindi magandang tignan. Pero nandoon ako sa part, karapatan niya yon, Instagram niya yon, account niya yon. So, nasa kanya kung ano ang gusto niyang gawin. And then, naniniwala naman ako na may good relationship siya kay Michelle Dee at saka kay Ahtisa Manalo. So, yon. So, hintayin natin yung paliwanag niya. <laughs> Di ba? So, kung ako lang, parang huwag niyo na siyang masyadong intindihin kasi hindi naman kailangan ginagawang big deal yan. At ipaubaya na lang natin. Malay ninyo, di ba, may sarili siyang dahilan. At ito ang sumunod na chika. Mama Sam, about Yllana Aduana. Si Ahtisa Manalo naging first runner-up sa Miss International at si Yllana Aduana naman ay naging first runner-up sa Miss Earth. And then, naging second runner-up sa Miss Universe Philippines si Ahtisa Manalo at syempre si Yllana Aduana ay ganun din. Naging second runner-up this year. Ngayong taon na to, sumali si Ahtisa Manalo maging Miss Universe Philippines at nanalo Miss Universe Philippines. Tingin mo, Yllana Aduana, kung sasali sa susunod na taon, mangyari din kaya ang nangyari sa kanya ni at kay Ahtisa Manalo? Well, ang masasabi ko, syempre iba yung kapalaran ni Ahtisa, iba yung kapalaran ni Yllana Aduana. Hindi lahat ng sumasali dyan ay parehas, pero depende sa paghahanda, depende sa destination, <laughs> depende kung destiny niya ba to or kung luck niya ba to, kung para sa kanya ba talaga, di ba? So, depende yan lahat. But nandoon ako, kung hindi niya itatry yan, hindi niya malalaman. Pero ang isa sa mga nasisiguro ko, hindi yung kay Pedro ay katulad ng kay Juan. Di ba? Pwedeng yes, pwedeng hindi. Katulad na lang halimbawa, Michelle Dee. Oh, dalawang beses lang sumali sa Miss Universe Philippines, nanalo. Ganon din si Ahtisa, di ba? Dalawang beses lang sumali, nanalo. Magkasunod na taon din, kung parehas ng kwento. Pero magkaiba. Kasi si Michelle Dee, walang sinalihang pageant. Naging Miss Tourism Philippines lang siya. Tapos bumalik siya, nag-title. Si Ahtisa, sumali ng Miss Tourism. Nag-top 10 and then bumalik, nag-title. So doon pa lang sa kwento ni Ahtisa, magkaiba na silang dalawa ng kapalaran ni Michelle Dee. Ngayon, pagdating sa Miss Universe, hindi ko alam kung ano magiging kapalaran ni Ahtisa Manalo, kung magiging katulad lang din ba, katulad kay Michelle Dee or katulad kay Chelsea Manalo, hindi natin alam.
And then, kay Yllana Aduana, hindi ko rin alam kung ano ang mangyayari sa kanya. So, siya ang gagawa ng sarili niyang tadhana dito sa Miss Universe Philippines. Yes, pwedeng mangyari. Yung nangyari sa kanya kay Ahtisa Manalo, pwede din mangyari sa kanya. And then, pwede din hindi. Walang assurance. But, possibility na pwede. Na ganon, pwedeng ganito. Di ba? So, ang the best natin gawin, ang tanungin natin dyan, Yllana Aduana, plano pa kayang sumali dito sa Miss Universe Philippines? Yan yung abangan natin sa kanya. Di ba? Kasi mahirap yan eh. Mahirap yung, ay, tingin mo ba ganito, tingin mo ba ganyan? Eh, bakit naman si Pauline Amelinckx, ilang beses nang sumali, eh, hindi naman nanalo. Iba ang napunta sa kanya, supranational, <laughs> at nag-first runner-up doon. Ganon din ang nangyari kay Taguig, di ba? Hindi rin ganon yung nangyari kay ano, parang napunta din sa supranational. So, iba-iba eh. But nandoon tayo sa part na hangad natin yung laban nila sa international pageant. And let's see kung ano nga ba ang mangyayari, <laughs> di ba? So, ganun lang yun, guys. So, huwag tayo masyadong ano, pala desisyon sa mga buhay nila. Mahirap yan. Pero ito ang sumunod na chika, Miss South Africa versus Philippines, Mama Sam. Tingin mo, sino ang malakas ang laban? Sa ngayon, nakikita ko si Krishnah Gravidez kasi. Iba kasi yung ipinapakitang sigla. Parang talagang nandoon siya sa set na laban na laban, panalong panalo. So, pero syempre, South Africa yung makakalaban dito, nakakatakot din yan. Pag kumuda na yan, alam mo yun, yung litanya niya, ganon. But nandoon ako, siguro the best na gawin natin ay tiwala kay Krishnah. And then, sa ngayon nakikita ko talaga, oy, medyo may chance talaga tayo ha. Lumalaban kasi ang Krishnah, hindi siya yung lalambot-lambot lang, may ibinubuga. And then looking forward ako sa top model kung anong gagawing eksena nito ni Krishnah. At tingnan natin. Good luck sa mga girls at good luck kay Krishnah Gravidez. So, yan. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!